Nakakailang maruya kayo ti maghapon? Nakailang maruya kayo maghapon?
Marami yan. Nauubos siya ng thirty kilos na sa
Grabe, no?
Akit.
At saka ano, busog ka talaga sa maruya nyo. Laki eh, oh. Talagang ano, busog ka talaga dyan. Tsaka ano te, maganda pa yung maruya at ano. Konti lang yung harina, no? Purong saging. Sarap ng maruya nila. Bili na po kayo dito sa pwesto na to. Marami pong talagang malalaki po yung maruya.
Wala na tayo na. Di ba nasa ilalim?
Bumili ako kanina ng turon. Ang sarap ng turon, mainit pa.
Ate, magkano yan?
Ang daming bumibili kay ate, oh.
fifteen, ten, twenty-five.
May dala ng tubig yan?
Ang daming bumibili sa kanila. Guys, masarap kasi eh.
Sampung piso. Saan dito yung ano?
Fast health. Kahit na po
Tsaka ano, nag-improve na yung ano, yung palamig.
Ay, yung uh, private yan?
Dati plastic-plastic, ngayon maganda na yung lagayan.
Simple ba yun? Yung nandyan? Sa kabila? Kala mo, ano no?
Ano
Ano pala yan?
Natumba pa yung payong ko. <laughs>
Ano to? Gawa niyo tong buko na to? Opo. Lahat po yan, gawa po namin.
Tingnan mo, oh, yung maruya ni ate, oh.
Lahat po yan, ma'am.
Ang daming ano.
Tumilong?
Ang dami, oh. Ang daming bumibili talaga.
Meron ako rito sa bakit mo ko intindihan dahil ano ako. Ay, iyan kasi, ano yan eh.
Naluto na naman ulit si ate, oh.
Ubusin mo na yan.
Ang dami talagang ano. Mag-hi ka naman, te. <laughs> Si ating maganda nagluluto ng maruya. Ang daming bumibili sa kanila. Mainit kasi, ubos ng ubos. Daming bumibili sa kanya, guys, oh.
Luto na naman si ate ng ano.
Wala naman buko rin dito.
Dito po ito, ano, sa gilid ng munisipyo siya. Sa gilid ng munisipyo, sa may gate. Dito lang sila nakapwesto, guys. Habang hinihintay ko kasi yung anak ko eh. Mag-update siya sa scholarship niya. Dito muna ako nagtambay sa kanila.
Sa'yo pala yan?
Ganda ni ate, oh. Nabusog ako sa turo nila.